So watch out mga brad. Kumusta na kayo? So nagbabalik tayo mga brad mula dito sa Caliraya Lake. Ayan. So bibigyan muna natin ng pagkilala mga brad ang mga ninuno natin at yung mga Amerikano na nagtanggol ng ating bayan mga brad. Ayan mga brad, ah, nakiparada lang tayo sa may baba lang ito ng barangay mga brad. Ayan. So umuulan na dito mga brad. Ayan. Whew. Ah, lamig mga brad. Ayan. Ayan. Ay, lamig. <laughs> Whew, lamig mga brad. Ang sarap.
Mister Lifeguard!
Ay, magandang araw po.
Hoy, lalangoy ka dyan!
Opo. Ah.
Sige. Wala si Kapitana, mamaya alas singko.
Ingat po, ingat.
Mamaya alas singko daw.
Ayan. Boss, magandang araw.
Ayan. Ayan, so nandito na ako mga brad sa may dulong bahagi. Nasa likod lang ito mga brad ng Barangay Liwin. Ayan. Liwin, Lumban, Laguna mga brad. Ayan. Papakita ko sa inyo mga brad ng malapitan. Op. Ikot. Ayan. Ayan siya mga brad. Malakas ang ulan mga brad at ah, pansin ko mga brad, dalawa ang agos niya mga brad. May agos papunta ron at ito may agos din papunta ron, no. Dalawa mga brad. Dalawa ang agos niya. So mamaya malalaman natin yan mga brad pag lumangoy na tayo. So <laughs> so ito na yung mga brad, yung pang trese na lawa na ating susubukan languyin. Ayan. Whew. <laughs> So dyan lang kayo. Mula dito sa Caliraya Lake, shout out natin si
Richard. Lito. Diyan dyan po.
ayan. Sila yung mga batang Solane.
Talay.
Ayan. Okay. Ayan, ingat kayo. At maraming salamat.
Thank you po.
Sila kasi mga brad ang nagdi-deliver ng gas. Ayan. So hindi tayo makakapagluto kung wala sa kanila. Ingat po, ingat, ingat kayo. Ayan. Abangan mo lang boss ha. Oh, ingat, God bless. Ayan. So bago tayo lumangoy mga brad, ah, check muna natin yung amoy ng tubig. Wala namang amoy mga brad. Ayan. At tikman natin. So wala namang kakaibang lasa mga brad. Ayan. So kagaya sa Lumot Lake, ah, wala siyang kakaibang lasa at walang kakaibang amoy mga brad. At ah, check natin yung lupa dito mga brad. Ayun. Parang putik din mga brad. Tinambak ata ito mga brad. Ayan. Oh, putik nga mga brad. Ayan. Ayan. So mamaya, ah, tingnan natin doon mamaya pag nakatawid na tayo mamaya. So munting paalala sa mga batang nanonood, huwag nyo itong gagayahin. Patnubay ng magulang ay kailangan. Ayan. Samahan nyo ako mga brad at lalangoy na tayo. So ngayon mga brad, tatawid lang tayo at ah, bawal tayo pumunta dyan kasi private yan mga brad. At dun private din. So wala tayong ibang gagawin kundi tumawid lang at balik na tayo. Tara, langoy na tayo. Ayan.
So, sobrang lamig ng tubig dito mga brad sa Caliraya Lake. So parang tubig din sa Lumot Lake mga brad. Grabe ang lamig. Ah, oh, sarap. Tara, langoy na tayo mga brad. Siguro mga five minutes lang yan mga brad. one hundred meters lang. Mabilis lang yan. Tara. Ah, Lord, samahan mo po ako. Ang ganda mga brad. Kaso bawal pumunta doon mga brad. Private yun, dapat nakabook.
Ayan. Finally mga brad, nandito na tayo. Whew. So, ayan mga brad. Ayun, ayon sa security mga brad, dito lang tayo pwede. Tapos balik na tayo. Ayan. So, mayroong kabayo, may baka, may kabayo. May kabayo pa doon. Tapos ayun, may aso si Puti. Ayun. Ay, tapos ito mga brad, banana, banana boat. <laughs> Sarap siguro sumakay dyan, oh. Ayan. Kakapagod mga brad pag walang practice. Ayan. So dito mga brad, tingnan natin yung lupa kung anong, anong klaseng lupa meron. Ayun. So kagaya sa Cavinti mga brad, ah, clay din ang kwan, ang lupa dito. Ayan. Ayan, salamat sa Diyos. Ayan. Pasalamat tayo mga brad. Ayan, salamat. Ayan, salamat sa Diyos mga brad. Salamat sa uh, unlimited na lakas mga brad. Ayan. Mabait yan. Oh! Baka ma-stress mga brad. Oh! Parang sabi hindi naman kabayo yun ha. Ayan. So kung plano nyo na mamasyal kasama ang pamilya, ayan, so pwede nyong dalhin dito sa Caliraya Lake, or kung gusto nyo, pwede rin sa Lumot Lake. So ang lugar na ito mga brad ay siksik sa history. Ayan, history na may kinalaman sa ating bansa. So pwede nyo rin puntahan kung gusto nyo yung uh, Japanese Garden. So yung lugar na yun mga brad ay doon nakahimlay ang mga sundalong Hapon na nasawi noong panahon ng World War Two. At kung gusto nyo rin hanapin ang mga bakas ng mga ninuno nating magigiting na nagtanggol sa ating bayan, so pwede nyo rin hanapin yun mga brad. Ayun. Kaya huwag nyo nang kalimutan na mamasyal dito sa Caliraya Lake. Ayan.
Yun lang mga brad. Ayan. <laughs> Tara mga brad. Langoy na tayo pabalik mga brad at doon na lang ako sa kabila mag-video. <laughs> Tara, langoy na tayo. Ang lamig. Ayan, salamat sa Diyos mga brad at ayan, matagumpay ang ating langoy. Ayan, so mabilis lang ang ating langoy mga brad kasi ayan, ah, bawal kasi lumangoy dyan mga brad. Ayan, yan, yan. Bawal, pinagbabawal ang paglangoy dyan. So ganun din sa mga uh, private na yan mga brad, private island na yan. So dyan lang tayo mga brad lumangoy. Ayan. Ayan. So salamat sa Panginoon mga brad at matagumpay ang ating langoy. Ayan. Ayan. Ha. Ayan. Boss, salamat. Ayan. So, uh, maraming salamat sa pangunawa ng punong barangay ng Barangay Lewin, Lumban, Laguna. Ayan. Shout out kay Kapitana at sa mga kawani ng barangay. Ayan. So, maraming salamat sa kanila mga brad. So, bawal talaga lumangoy mga brad sa Caliraya Lake. Pero uh, pinagawa tayo ni Kapitan ng sulat at uh, sa awa ng Diyos, uh, nakalangoy tayo. Ayan. Ayan. At syempre mga brad, uh, maraming salamat din sa security na nagbantay sa akin. Ayan. Kaya uuwi na tayo mga brad. <laughs> God is good mga brad. Ayan. Napakabuti ng Panginoon. Ayan. At kay Sir Francis din, uh, maraming salamat sir. Uh, sana mapanood mo ang video ko sir. Ayan, maraming salamat sir, sir. Ayan. So magbibihis lang tayo mga brad at uuwi na tayo. So mamaya tingnan natin kung ano pa yung pwede natin na uh, i-video. <laughs> So dyan lang kayo mga brad. Ayan, salamat Caliraya. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Bitin sa langoy mga brad.